Ititira natin yung butas na yan mga kabakal. Saka natakpan na yung ah, magandang hapon po sa lahat mga kabakal. Mga kabakal, ito yung titirahin natin ngayon mga kabakal. Bali, didos lang ito mga kabakal. Stainless po ito mga kabakal. three zero four lang ito mga kabakal. Yan mga kabakal, yan yung ano niya mga kabakal, yung fit up niya. Maganda yung gap niya mga kabakal. Yan o. Tingnan niyo. Yan ang magandang gap mga kabakal sa ano, sa stainless. Higop na higop talaga yan. Saka mga kabakal, may purging na po yan mga kabakal. Nakasuksok na yan sa baba. So ngayon mga kabakal, dahil malapit na ang oras, hinangin na natin mga kabakal. Yan mga kabakal, natapos na po yung root pass mga kabakal. Yan na po yung root pass niya mga kabakal. Bali may butas po yan sa ibabaw mga kabakal. Yan ang nagsilbing singawan ng argon mga kabakal, dahil pag di natin pinasingaw, lalaban yung argon mga kabakal, puputok yan. May singawan tayo dito mga kabakal. Ang gagawin natin mga kabakal, pupull weld natin yung gilid-gilid niyan mga kabakal. Tapos ititira natin yung butas na yan mga kabakal. Unahin natin paghina ang gilid mga kabakal. Saka bago natin umpisahan mga kabakal, lilinisin muna natin. Steel brush muna natin bago hinangin para matanggal yung mga dumi mga kabakal.
Ayan mga kabakal, natapos na po yung capping ng gilid-gilid mga kabakal. Yung natira yung butas na lang sa gitna mga kabakal, yung nagsilbing singawan. Susunod natin ito mga kabakal, i-root pass natin po yan mga kabakal para ano, matabunan yung butas. Saka magpasingaw tayo sa baba, mag-adjust tayo ng argon.
Kalas mga kabakal. Bali lilinisin na lang ito mga kabakal. Ibabrush na lang ito mga kabakal para kumintab, matanggal yung dumi. Okay, tapos mga kabakal. Good job mga kabakal. Yan mga kabakal, yan na po yung ano, yung malinis niya. Natanggal na po yung mga itip din sa gilid. Yan, malinis na po yan. Naka five G position po yan mga kabakal ang ano, pagkahinang natin. Yan, malinis po yan. Saka natakpan na yung butas sa ibabaw. Yan mga kabakal. Saka nakapinga na po yan lahat mga kabakal.